Sa lahat po ng mga welder, lalo na po ang mga nasa malalaking company, ang gamit nyo, 7018, yung mga gumagawa sa mga I-beam. Ang kailangan nyo mga best friend, yung inyong 7018 dapat always new. Ibig sabihin, dapat yan ay talagang nakakondisyon. Hindi yan basta-basta gaya ng 6013, ganon. Hindi po. Kasi po, yan po, dapat yan ay laging tuyo at bagong labas sa oven. Ang ganda niyang ibid na ganon pagka yan po ay bago. Kaya kailangan nyo po ng electrode oven mga best friend. Etong ating electrode oven ha. Ito ginamit ko to nung nasa Brazil ako. Pagka ang mga gamit ko 7018, talagang diyan ko nilalagay. Kumbaga hindi magmo-moist kasi yan po, madalas makaano ng moist eh. Kaya may mga pagkakataon tayo pag nag-weld tayo ganun, di ba parang ang hirap niyang pasindihin kasi po nakasagap na siya ng moist. Pero pag yan po galing sa oven, napakaganda niyang yan. Oh. Eto mga best friend, ang original price ito ay 4,000 pesos ang isa. Pero tayo po, nakasale tayo, 2,100 lang po yan mga best friend. Sa lahat ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo or mag-text or tumawag sa ating numero na nakapaskil sa inyong screen at mag-chat po kayo sa ating messenger account, Ephraim Shop. At ipadadala po natin sa inyo ng COD mga best friend. Magandang araw po sa inyo lahat, mga Ironman, mga best friend, mga kababayan. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayo naroroon mga best friend. Sa araw nito mga best friend, shoutout po tayo sa lahat ng ating mga pa-order. Yan, ganyan po karami umu-order dito mga best friend kasi dito na mapapatunayan nila 100% na gumagana at quality ang inyong product.
Yeah, you gotta shout out.
Unahin po muna natin din shoutout si best friend Marjun Mantong ng Davao City. Ang kanyang cordless na drill, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Myra Resusta ng Carmen Bohol. Ang kanyang mga order Kusama Japan Welding Machine at Automask. Ito po best friend Myra, ang iyong welding machine at Automask, parehong 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Quezon City kay best friend Danilo Chagyowen, ang iyo naman pong Automask, 100% na gumagana. At kay best friend Alan Ocaso naman, ito po ang kanyang order, yung ating mixer mga best friend. Yan. Ayan na, ito po ang iyong mixer best friend. Gaganyanin mo lang yan. Ayan po, 100% na gumagana ang maganda. Punta naman po tayo ng General Trias Cavite kay best friend Marlowe. Ang kanya pong mga order kasama Japan Welding Machine, Automask na black at welding rod isang box. Pagsabay natin itest ang iyong welding machine at Automask best friend Marlowe. Ayan po, parehong 100% na gumagana ang maganda.
Punta naman po tayo ng Ramon Isabela kay best friend Edmond Lamer. Ang kanyang mga order, cut-off, Kusama Japan Welding Machine, Automask at corner level, vice clamp, magnet holder at magnet ruler at welding rod. Test natin, pagsabay natin ang kanyang welding machine at Automask. Ayan po, best friend Edmundo. 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Taguig City kay best friend Maria Rodora Besa. Best friend Rodora, ang iyong grinder 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Peña Roda, Nueva Ecija kay best friend Saint Buenavides. Best friend ng iyong Automask, yan po, 100% na gumagana ng maganda. Punta naman natin si best friend Raul Ampong ng Inayawan, Cebu City. Best friend Raul, ang iyong Automask, 100% na gumagana. Sa San Juan, Ilocos Sur naman po tayo kay best friend Herman Anagaran. Best friend Herman, ang iyong jackhammer, 100% na gumagana ng maganda. Sa Antipolo City naman po tayo pumunta kay best friend Joel Sulapas ang iyong cordless. Ayan po, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Nueva Vizcaya sa Villa Verde kay best friend Gilbert Nueva. Best friend Gilbert, ang iyong Automask, 100% na gumagana maganda. Talon tayo sa General Santos City kay best friend Ricky Bartolini. Ang kanyang Automask, ayan po, 100% na gumagana, best friend Ricky. Sa Santa Rosa, Laguna naman po tayo kay best friend Chivas Melicor. Best friend Chivas, ang iyong Automask, 100% na gumagana maganda. Sa Dasmariñas, Cavite naman po tayo kay best friend Reynaldo Harmin. Ang iyong Automask, best friend, 100% na gumagana. Sa Navotas City naman po tayo kay best friend Reynaldo Mayrina. Ang kanyang mga order, Automask na red, corner level, dalawang clamp, dalawang drill bit at ruler na blue. Ang kanyang Automask, test po natin, 100% na gumagana, best friend. Punta naman po natin si best friend Gina Leones ng Santo Tomas, La Union. Best friend Gina, ang iyong cordless drill, 100% na gumagana. Punta po tayo na Norzagaray sa Bulacan kay best friend Paul Adrian Biray. Ang kanyang mga order, welding machine na Kusama Japan at Automask na red one. Pagsabayin po natin itest to, best friend. Ayan po, best friend Paul, 100% parehong gumagana. Punta naman natin si best friend Virgilio Quismundo ng Laberia, Cagayan. Ang iyong Automask, best friend, 100% na gumagana maganda. Sa Tondo, Manila naman tayo kay best friend JR Nuda. Ang kanyang mga order, Automask na red at dalawang drill bit.
Ang iyong Automask, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman natin si best friend Alex Ocaso ng Los Baños, Laguna. Ang kanyang mga order, Automask na gold at ruler at corner level. Ang iyong Automask na gold, best friend Alexis, 100% na gumagana maganda. Talon tayo ng Kawit Cavite kay best friend Joel Kino. Best friend Joel, ang iyong Automask, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Santa Ana sa Manila kay best friend Ricardo Salucio. Best friend Ricardo, ang iyong cordless drill, 100% na gumagana. Sa San Mateo Rizal naman po tayo kay best friend Roel Lapus. Ang iyong cordless drill, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Maasin sa Iloilo kay best friend Gilbert Benito. Best friend Gilbert, ang iyong Automask, 100% na gumagana. Talon po tayo ng Anini sa Antique kay best friend Domingo Talondata. Ang iyong cordless drill, best friend Domingo, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Wilfred Binondo ng Roxas, Zamboanga del Norte. Ang iyo pong grinder, 100% na gumagana, best friend Wilfred. Punta naman po tayo ng Tabuk sa Kalinga kay best friend Raymark Gumong. Ang iyong cordless drill, 100% na gumagana, best friend Raymark. Punta naman po natin sa Bacolod City si best friend Arnold Yukaran. Best friend Arnold, ang iyong Automask, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Giovanni Alponte ng Hilongos, Leyte. Ang kanyang mga order, Automask, dalawang clamp, magnet ground at drill bit. Ang iyong Automask, best friend Giovanni, 100% na gumagana maganda. Sa Nagtipunan, Quirino naman po tayo tumalon kay best friend Noel Dumapi. Ang iyong cordless, 100% na gumagana. Sa Sogod, Northern Leyte naman po tayo kay best friend Renier Dionaldo. Ang iyong Automask, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Alvin Labasan ng San Fernando, Pampanga. Ang kanyang mga order, cordless drill, drill bit, magnet holder. Ang kanyang cordless, ayan po, 100% na gumagana. Sa Lamut, Ifugao naman po tayo tumalon kay best friend Bernie Duyapat. Ang iyong Automask, best friend Bernie, 100% na gumagana maganda. Sa Las Piñas City naman po tayo kay best friend Book Esguera. Ang kanyang mga order, Automask drill bit, corner level at dalawang magnet. Ang iyong Automask, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Marcelo De Villa ng Calapan City, Oriental Mindoro. Ang kanyang order ay Jackhammer, 100% na gumagana. Talo naman po tayo ng Antipolo City kay best friend JR Artates. Best friend JR, ang iyong Automas, 100% na gumagana ng maganda. Sa Bocaue, Bulacan naman po tayo kay best friend Sunny Boy Abad. Best friend Sunny Boy, ang iyong cordless drill, 100% na gumagana. Sa Santa Cruz, Manila naman po tayo kay best friend Ariel Arcega. Ang kanyang mga order, cordless drill, dalawang drill bit at corner level, 4 na piraso. Okay, ang kanyang cordless drill, 100% na gumagana mga. Sa Tobias Fornier, Antique naman po tayo kay best friend Wilbur Naig. Ang kanyang order, pressure washer. Punta naman po tayo ng Carmona sa Cavite kay best friend Jasser Ermitaño. Ang iyo pong welding machine, best friend Jasser, ayan po, 100% na malupit kahit maliit. Sa San Jacinto, Pangasinan naman po tayo tumalon kay best friend PJ De Vera. Ang iyong Kusama Japan welding machine, maliit pero malupit, ay sadyang malupit, best friend. Sa Cotabato City naman po tayo kay best friend Marvin Oric. Best friend Marvin, ang iyo pong welding machine, maliit pero malupit. Punta naman po tayo ng Aurora sa Isabela kay best friend Richard Januaria. Ang iyo pong Automas, best friend, 100% na gumagana ng maganda. At hanggang dyan po muna ang ating shoutout sa araw nito mga best friend.
Kay Ephraim.
Minsan pa nagpapasalamat kami ng buong puso sa inyo. Salamat po mga best friend sa mga nagtitiwala sa ating channel at sa ating mga produkto. Hanggang sa muli po natin pagkikita-kita, narito po ang Ephraim's Shop nagsasabing everyone can wear.
Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka na kay